Hindi pa tapos.
No apos.
Kung buang.
Amumang.
Kung magulo.
Ayo.
Piyan, oy.
Ayo.
Nagupit ako ng kuko ba?
Ayo.
Atina.
Ina.
Huwag ka magulo ba?
Ayo. Ayo.
Sige, magupit ng kuko mo.
Ayo.
Hindi man ka marunong magsalita.
No.
Ka magulo ba? Putulin ko to.
Ya.
Huwag ka magulo, sabi.
No.
Hindi marunong magsalita. Hindi marunong magsalita.
No, dita.
Kaya unong ito.
No, dita.
<laughs> Isa.
Da.
Huwag ka sabi magulo.
No, alo.
Hindi pa ako tapos ba?
No, apus. No.
Bungbuang mga tina. Oh.
No, amang dere.
Sandali.
Ali.
Ma.
Ma.
Ma. Dan. Tina, Dan. Sabi mo, bye-bye guys. Bye-bye. Sabi mo. Sabihin mo muna bye-bye. Tayo na dyan. Madumi dyan.